Samantala, nagpapaulan sa katimugang bahagi ng Mindanao ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ habang nakakaapekto naman ang easterlies sa malaking bahagi ng bansa. Wala namang nakikitang LPA o bagyo ang PAGASA sa loob at labas ng PAR. Alamin natin ang ulat panahon mula sa ating iWeather Center.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na asahan ang maulang panahon sa katimugang bahagi ng Mindanao dala ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Asahan naman ang mainit hanggang sa maalinsangang panahon sa malaking bahagi ng bansa dulot ng easterlies. Posible rin ang mahihinang pag-ulan na epekto ng mga isolated rain showers at thunderstorms sa hapon o sa gabi. Samantala, wala namang namomonitor na LPA o bagyo ang PAGASA sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa 24 to 34 degrees Celsius at 50% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa 23 to 33 degrees Celsius at nasa 50% ang chance ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 24 to 33 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 50% ang chance ng uulan. 25 to 32 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at 50% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 25 to 32 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 70% ang chance ng pag-ulan. 24 to 33 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at 60% ang chance ng uulan. Ang Lanao del Norte papalo bukas sa 23 to 32 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 40% ang chance ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 18 to 26 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 30% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:48 ng umaga at lumubog ng 6:09 ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center.